Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa mahal na Virgo with the earth element. Yan. Bigyan ko kayo ng ano ha, reading para sa mga natitirang araw, linggo ng Mayo. Okay? So, tingnan natin ang energy ha. Sa mga natitirang araw, linggo. Saang area sa buhay nyo? Kayo na lang mag-fit ko, kayo makaresonate, relate. General reading po ito ha, hindi po ito personal reading. Lola Baby nagpapakilala. Sisimulan na natin. It's about your moral values. Yan. Narito ang tinatawag na ano ga ito? The Hierophant. Yan. Mataas yung inyong moral values sa sarili. Okay? Sa trabaho, yan. Sa pakikitungo, yan. Oo. So, nakikita for some of you. Yan, oh. Kita ninyo. Tinatawag na very, very observant kayo. Yan. Ito yung gang King of Wands. Very, very observant. Yan ha. It's like pinupuna mo. Okay? Mabilis kang pumuna ng trabaho ng iba. Kumbaga dito yung nakikita na kita mo kung masyado kayong tinatawag na mapuna, di ba? Yan. Maybe pinagmamasdan mo paano sila magtrabaho, paano sila kumilos, di ba? Yan, no, para kayong meron kayong mga kung tawagin eagle eyes. Yan, no, eagle eyes. Hindi lumalampas sa paningin mo, okay? Yung tinatawag. Halimbawa, sabi natin may kasambahay ka, di ba? May kasama ka sa bahay. Kumbaga dito yung tinatawag very observant kayo. Yan, di naman kayo naimik. Yan, pinagmamasdan mo, di ba? Hindi lumalampas sa mapanuri mong mata ang kanilang ginagawa. Yan, no? Pero hanga ako sa inyo, napakataas ng inyong moral value. Taas, okay? Siguro ito yung tinatawag na ano itong na-inherit mo. Ito'y siguro, bakit ka ganito, di ba? Kumbaga dito'y, kita mo, oh, di ba? Masyado ka observant. Tsaka dito, siguro na-inherit mo ito sa malaki ang tinatawag na Sa patnubay siguro ng magulang, malaki ang naging contribution kay participation ng magulang sa inyo. Siguro, this is how your parents raise you up. Yan, no, nakikita dito, di ba? Oh? Disente. Hindi ka yung tinatawag siguro, lalaki ka man o babae, di ba? Yung tinatawag na sa pagkilos mo, especially on public, dala-dala mo reflection ng magulang. You are the reflection ng iyong magulang. Kaya nakikita dito. Siguro stricto ang magulang mo, di ba? Kaya stricto ka rin. <laughs> Nakita ko lang. Yan ha. Oo. So, ibig sabihin nito. Yan. Ano ito? The Four of Wands. Yan ha. Ano itong the Four of Wands na ito? Yan no, kayo ito. Di ba? Kita mo. Dito ha. So ito yung tinatawag the Hierophant, di ba? So it has something to do about relationship mo. Kasi energy ito ng energy na ito, energy mo at ng iba. Okay? It's about what you believe, di ba? Okay? How you communicate, how you interact, di ba? So nakikita dito na you are tinatawag in a good alignment. Okay? Naka-aligned ka. Kasi maganda, maganda yung vibration ng card na ito. The Four of Wands, di ba? Yan, no? Ito ang nagbibigay sa iyo ng tinatawag, it's like your passport, di ba? Para magtagumpay ka. Yan, no? Sa tinatawag the Hierophant, di ba? Kung ano ito, meron ka, di ba? Sabihin na natin, good moral and character. You have a good reputation. It's like sabihin na natin galing ka sa family, let's say sabihin natin class yung family pinagmulan mo or may breed, di ba? Kumbaga halimbawa kung magsalita ang iyong family where you come from is nakikita dito mahumanay. So ibig sabihin ito yung passport mo, di ba? Ayan no, kaya dito, di ba? Kung ano itong tinatawag upbringing na ginawa sa iyo, yan ang passport mo sa tinatawag na tagumpay. So may nakikita lang ako dito na for some of you, tagumpay. Tagumpay sila sa pakikipagkoneksyon, interaksyon, pakikipagkaibigan, pakikipag-usap, handling, di ba? Yan.
Yun ang nakikita ko. Tagumpay. So, ito, ang nakikita ko din ha, meron lang ako. Kung ano yung nakikita ko ha, huwag kayong makonfuse, di ba? Okay? Yan. Sinasabi ko kung ano nakikita ko. For some of you, ibig sabihin nito, tinatawag galing itong Virgo na ito sa mayamang pamilya. Siguro, hindi naman napakayaman, maaring well off, may well off. Yan, oh, galing siya sa well off ang family niya. Yan, oh, kita mo. Kaya tingnan mo yung kanyang tinatawag na action, 'di ba? Maybe the way he walks, okay? The way they walk, the way they speak. Kasi galing sila, okay? Sa tinatawag may well off yan. Maaari ito yung tinatawag from early age, 'di ba? Maganda ang kanyang eskwelahan na pinasok. Yan, yan, no? So for some of you, nakikita ko dito, your parents, maswerte ito sa magulang. Nakikita ko dito ay maaring ang nanay niya is a teacher. Kasi lumabas ang, yan, no, the Four of Wands. Maaring ang nanay niya is a teacher. Ibig sabihin, dekalidad ang magulang ng Virgo na ito. Ay napakaganda ng energy na ito. Yan, no? Kung kaya nakikita mo dito yung tinatawag, the footstep, okay? They follow the footsteps of their parents. Kasi because of the Hierophants, di ba? So nakikita dito, ha? May mga breed ito. Siguro ito'y nanggaling ito, ang ano ko dito is halimbawa yung kanilang preparatory, halimbawa yung mga kinder, di ba? Kinder, elementary, go up. Mga private school ito. Yan ha. Ay, hindi ko lang alam kung may mga viewers ako na kasi lumabas lang yung kanilang energy. Ano? Hindi ko kasi alam kung may mga Virgo na from, it's like high society, di ba? Mga tinatawag na wala naman silang kasalatan sa buhay. I do not know kung nanonood sila ng tarot. Kasi lumabas yung energy, di ba? Lumabas yung energy. Okay? It's like tinatawag na from childhood, nung sila'y mababa, mga bata pang maliliit, maswerte na sila. May swerte sila sa magulang. So, ayan no, kita ninyo. Kita nyo. The way they move, very refined. Yan no. Lumabas ang angel, very refined ang tinatawag kilos, okay? Ng mga Virgo. Yan no, kita ninyo. Refined.
Yan. Kaya dito nakikita. Oh. Siguro ang school nila, pinanggalingan pati, di ba? Exclusive. Yan. Nasa upbringing. Kasi narito ang The Hierophant, ha? So, tingnan natin yung inyong, ito ay tarot din. Kinuha ko lang yung energy nyo, okay? So, ano ang relevance nito? Ano, 'di ba? Anong ibig sabihin? Eh ano kung halimbawa galing sa mayaman? Eh ano kung ang magulang is tinatawag mga tapos? Eh anong ngayon ito, 'di ba? Gamit tayo ng ibang cards. Yan. May nakikita lang ako dito, okay? Sandali lang, okay? It's like, sandali ha. Ito is the four, okay? The four of wands. So, hindi ito relevant dito. Okay? Hindi ito relevant. Kung ito naman, ibig sabihin nito, the King of Wands. Tinitingnan ko lang kung relevant dito sa tinatawag the High Priestess. Okay? Yan. So, the High Priestess is about emotions, di ba? Yan. So, meron dito, it's like tinatawag threatened. Okay? Threatened sa kanila. Ibig sabihin nito, kailangan, kasi kita mo sinunog, di ba? It's like, bago ito mabunyag, bago ito kumalat, mapag-usapan, di ba? Ma-find out, ma-discover, kailangan ito'y sunugin na. Yan ha? So, ano ang susunugin? Sandali. Ay, teka muna ha. It's like meron ditong mga Virgo na pinapreserve nila ang kanilang tinatawag na reputation, di ba? Para hindi masira ang reputation. Kasi narito ang the Temperance, di ba? Yan, no? Narito ang the Hierophant, the Temperance. So ito yung tinatawag katayuan nila sa buhay. Katayuan sa lipunan. Baka itong Virgo na ito is kilala sa lipunan. Kasi yung energy na lang, it describe itong Virgo na ito is somebody comes from a well-off family. Di ba? Ngayon nagtataka lang ako, bakit dinescribe dito? Di ba? Yung kanilang katayuan. It's like from the very, very young tender age, galing sila sa mga school. So dinidescribe dito the family, the parents, di ba? Kasaganaan. Very refined. So, ang nakikita ko dito is because itong tinatawag na the Virgo na ito, okay? Meron silang, ay, hindi ko alam, it's like lihim, okay? Yan, no?
The High Priestess is the moon, okay? So para ito hindi makaapekto, hindi mapag-usapan nyo lang nakikita ko. It's about tinatawag na standing, yung kanilang standing sa lipunan, paano sila makilala ng mga tao, di ba? Hindi masira. Kaya dito, merong sinunog, okay? Ay, hindi ko na, kayo na lang, okay? Kung kayo is relate or resonate. Kailangan sunugin bago ito ma-discover, okay? Kasi ang nakikita ko dito ay kahihiyan, okay? Maaring members of the family, kung hindi man ikaw Virgo, maaring members of the family, may ginawa, okay? Kumbaga dito ay hindi katanggap-tanggap. Yan, kailangan ito'y sunugin, okay? Maybe a video, a picture, di ba? Whatever. Kung ano lang yun, ha? Maybe a letter, di ba? Yan. An action, di ba? Okay. So for some of you, meron dito, yan, tinatawag na, Yan, oh. Diba? Kita mo, oh. The devil. Yan, ha? So meron dito, it's like obsession. Okay? Obsession. Pag sinabi mong obsession, maaring obsession sa materials, obsession sa pagkain, obsession sa addiction, obsession sa sex, di ba? Obsession sa kapartner, obsession, halimbawa, a fantasy, di ba? Yung tinatawag, anything evils, di ba? Merong tinatawag the devil. So, titingnan natin, ha? I don't know kung ano itong sinilaban. Don't be offended, okay? May nakita lang ako. It's like sabihin na natin kung sino ito, di ba? It's like maybe he have a collection of porno, di ba? Maybe he have a collection of pictures sa kanyang laptop. Kumbaga dito yung tinatawag na magdadala sa embarrassment, sa kahihiyan, kung kaya sinunog. Bago ito yung tinatawag ma-discover. Okay? Kasi malakas dito ang tinatawag na flesh, di ba? Yan, oh, laman, di ba? It's more about laman. So, ang lumabas lang sa vision ko, maybe this person, okay? Kayo man ito or someone in the family, di ba? Ibig sabihin nito, yung tinatawag, bago ito ma-discover, baka na-discover mo ito or mismong sila, di ba? Yung tinatawag, kailangang maingat, di ba? Yan, bago ma-discover kung ano ito, di ba? It has something to do about evil, Evil things na they are doing. Kailangan sunugin, alisin. Kung nasa computer, alisin, di ba? <sighs> Yan. Ah, okay. So, nakikita ko dito para ma-maintain, okay, the family's reputation. Yan, ha, okay. Yan, oh. Hindi masira, okay? Hindi masira sa sabihin natin sa mga kamag-anak, sa mga relatives, di ba? Sa mga friends, society, community. Para intact. Ibig sabihin nito, intact ang kanilang tinatawag na family, ano tawag dito, reputation. Yan, no? Kung sino man ito. It's like there is someone in the family are doing, okay, nasty things, di ba? Very, very nasty. Maybe the mother discovered it or the Virgo discovered it, di ba? Or maybe it is the Virgo itself, di ba, ang gumagawa. So, hindi ko naman sinasabing kayo, di ba? Pwedeng kayo, pwedeng member of the family. Maybe sabihin natin nanay mo ito, na-discover kung ano itong evil things meron kapamilya, okay? Kung sino man yan. Kasi nakataya dito ang reputasyon, okay? Huwag masira. Yan, no? Kasi it's like tinatawag, the family that prays together stays together. Yan, no? Nakapara. Yan, no? Nakapara. It's like tinatawag, nasa society siguro ito. Kilala ito sa lipunan. Yan, no? Nakapara ang pagmumukha, ang kahihiyan, di ba? Yan, no? Yan, ha? Kung ano man yan, ha? Okay. So, siyempre, sabi naman ninyo ay pera yan. If you are not here for and kung other things, kung nag-expect kayo ng tinatawag pera, maaring for some of you, ibig sabihin nito, yung tinatawag na hard works, your hard works pays off. Okay? Yan. Dito ha. So, kaya dito lumabas yung tinatawag angels, di ba? Ibig sabihin nito, yung tinatawag na kapalit ng iyong paghihirap, okay, is kayamanan, di ba? Maybe a windfalls of money o yung tinatawag na upgrade ng posisyon, di ba? Yan. Huwag nating isasama ang ibang cards, okay? Kumbaga dito, inaano ko lang siya, pinapantay ko lang siya. Yung mga negative, kinukuha ko lang, di ba? Yan. So for some of you, tinatawag na dahil ito yung tinatawag na the temperament and the four of wands, at ito yung tinatawag kayo, the king, okay? Yan.
Ibig sabihin, tinatawag, you're the chosen one. Ikaw ang tinatawag na most, nang tawag dito, mentioned, okay? Most mentioned. Yeah, it's like palaging binabanggit, di ba? Para tanggapin itong awards na ito. Yan. So, ibig sabihin nito, magbabago ang estado mo sa buhay, di ba? Babango. Kumbaga, ang reputasyon mo, babango. Huwag nating isasama itong dalawang negative na ito. Tatanggalin muna natin. Okay? Oo. So, ibig sabihin nito, kung halimbawa sabi mo naman, ay hindi yan ang gusto ko. Gusto ko yung pera, okay? Abundance. So, meron. There is a possible. It's like tinatawag talagang may mangyayari. Okay? So, hindi naman ang Virgo is iisa. Milyon-milyon kayong Virgo. Kung sino ang tamaan, ha? Okay. So, pero ito yung tinatawag, okay? The negative, yung sinabi ko na sa inyo kanina. Ibukod laang natin, ha? Hindi naman maiiwasan, lumalabas, okay? Lumabas lang. Yan. So, meron dito. Yan, ha? A blessings yan. You will be blessed. Kung sino ito magbe-blessed sa inyo, okay? It's like tinatawag na there is a trouble, okay? Maaring sabihin na nating magbabago siya ng patutunguhan sa buhay. Yan, no? A blessings from eldest, elder, okay? Yan, no? Kung saan man ang inyong punta, di ba? Yan. Kaya meron dong wreath, a symbol of success, yan. Palarin kayo, samahan kayo ng Diyos. Kasi, kumbaga dito, yung tinatawag na granted, okay? Merong basbas, okay? Maaring sabi natin, nag-resign ka sa trabaho, di ba? May basbas. Ibig sabihin, maganda record mo sa boss mo, may basbas ang boss mo. Sabi siguro ng boss mo, siya sige, okay lang kung saan ka gustong lumipat. Yan, babasbasan kita, di ba? Yan. So, ibig sabihin nito, you will be always remembered. Yan. Itong mga taong ito, mga nakasama mo, di ba? O maaari ito'y pamilya mo, o kaya yung bishop, o yung simbahan. Siguro sabi mo, aalis po ako, father, nanay, tatay, aalis ako. Saan ka pupunta, Virgo, di ba? Kasi dala-dala mo yung wreath, okay? It's about your belief na ikaw is yung tinatawag, naniniwala. Nasa lilipatan mo, sa pupuntahan mo, kung ano man ito, very, very unknown, ibig sabihin nito, naniniwala kang magtatagumpay ka doon. Kaya kailangan ng basbas, humihingi ka ng basbas, di ba yan, no?
Basbasan ka, samahan ka sa iyong paglalakbay. Kaya nga ikaw ito, di ba? It's about your belief. Napakalawak ng vision mo. It's like tinatawag na ang iyong pagtingin sa buhay is outside the box. Napaka, kumbaga dito, siguro kayo is yung tinatawag na ano tawag dito? It's like parang game. Hindi, it's like tinatawag, minsan ka lang namang mabuhay. Eh di, ibig sabihin nito lumarga na, di ba? Minsan lang. It's like, minsan lang itong mangyari. May success or wala, di ba? At least napuntahan mo. Yan ha. Kung kaya dito nakikita, okay? It seems like magkakaroon ng success. Yan, oh. Di ba? Yan, oh. It's like your family is always praying for you. Ay, ano ba naman ito? Sandali, nasaan bagang card tayo? Sandali. Napaano na ako. Yan ha. O, so nakikita dito for some of you. Dahil ang nakikita ko dito is napakaganda. Napakaganda ng iyong tinatawag na pag-iisip. Yan oh. So, ibig sabihin nito, right away you will work, di ba? It's like, magpapakitang gilas ka talaga. It's like tinatawag na, yung tinatawag, first impression last, di ba? Yan, no? Sa Seven of Swords, di ba? Kaya dito, gumagawa ka ng impresyon, di ba? Kaya nga sabi nila, first impression last. Halimbawa, sabi na natin, ay sige, oh, anong ina-applyan mo, di ba? Ay sabihin na lang natin domestic helper, di ba? Kumbaga dito, sige. Kumbaga dito, pagkalapag mo ng maleta mo, eh sige, punta na doon sa kusina, nagsimula na ng pagluluto. Ibig sabihin nito, yung tinatawag yan, no? Di ba? Kung kaya dito, it's like you are under eagle eyes. Kung sino ito, mga, yan, no? Pinagmamasdan nila, okay? Kumbaga dito, maganda siya magtrabaho, very impressing, di ba? Natutuwa sila. It's like they are very, very thankful dumating ka sa buhay nila, di ba? Yan. And you are blessed. Ibig sabihin nito, yung tinatawag na lahat ng ginagawa mo is tinatawag na sa pamamaraan ng Diyos, di ba? Hindi sa taong gawa. It's like tinatawag, hindi ka mapang-abuso, di ba? It's like tinatawag na Ang gawa ng Panginoon, di ba? Pag ginawa, ano kang tawag dito? It's more yung tinatawag katuwaan para sa Panginoong Diyos ang ginagawa mo, di ba? Kaya you are guided by your angels, di ba? Yan, no? Kita mo. Di ba? Oh, kumbaga binasbasan ka na dito bago ka umalis. Pagdating mo pa doon, nagpakitang gilas ka pa, di ba? So, maganda, okay? So, tingnan natin. Yan, no? Kita mo bottom card. What will happen? Di ba? You will be offered. It's like tinatawag na what you are manifesting, what you are attracting, what you are attracting. Tell me, what you are attracting. Yan, no? Ay, di ito. It's like tinatawag, observe ko nga, maganda, maganda, pero ano, oh, maaga siyang gumising, di ba? Oh, maaga siyang umalis, oh, bigay agad yung gamot sa pasyente, something like that, di ba? Focus, yeah, focus, very obedient. So, ibig sabihin nito, yan, it's like, ayan, isinusulat, ngayon, ilalathala na, announcing. So, ano itong tinatawag pag sinabing announcing na, di ba? Yan, no? Ay, di ito. Maybe it's a promotion, okay? An increase in wages. Karapat-dapat sa iyo. Yan. Bakit karapat-dapat sa iyo? Because you have the quality of tinatawag na paraan ng Diyos, di ba? Yan. Yung pagtatrabaho mo is naaayon sa paraan, sa kagustuhan ng Diyos. Ang pagtatrabaho mo is hindi naaayon sa kagustuhan ng demonyo, di ba? Yan. So, it's more about kagustuhan ng Diyos. Kung kaya dito, lumabas itong the Hierophant that will, itinatawag, this will bring you, okay, to sa sinasabing malaking kasaganaan. Okay? So, kung ano man yan ha, meron dito, it's like basbas. Meron kayong pinagpaplanuhan kasi narito ang the four, okay? The Four of Wands. Whatever is this, it's like tinasabi na you will inform your loved ones about this, okay? So, ibig sabihin nito, meron kang basbas. Yan, may basbas. You will receive basbas from your boss, from your friends, parents, neighbors. Yan, natutuwa sila sa iyo, okay? Kung kaya dito, ibig sabihin nito, they are proud of you. Yan. Kumbaga dito, natutuwa sila. Okay? It's like following the Footsteps, okay, of your parents. Yan. Kumbaga dito yung tinatawag na sila is alam nila, okay? Alam nila na maganda ang patutunguhan mo, okay? Tagumpay, yan, no? Be it a raise, okay? Increase ng wages or posisyon, di ba? Ma-upgrade or sabihin na natin, it's about your reputation, di ba? It's about your name. Gaano kaganda. Ano ang importante sa iyo? The money or your reputation, your name, di ba? It's about yung tinatawag your value, self-value, di ba? Ano itong, it's like what you inherited. Ano itong na-inherit mo? Paano ka pinalaki ng magulang mo? Okay? Yan, oh, di ba? Sabihin na natin good value and right conduct. Thank you very much.